Lagi mo akong hinahabol kutsilyo sa...
Niloko niyo ako kasi hindi ko niyo binigyan ng hatian ng ano sa sasakyan.
Bakit bibigyan ka? Hindi ka nga nagbigay ng sahod mo.
Kaya magalit ang tao.
At saka gusto ko rin sagutin yun. Sabi niya na palaglag ako, pumunta siya dito eh.
Totoo naman yan, napalaglag ka.
Ikaw, natanggal. Wala kang trabaho doon sa Manila, natanggal ka dahil namakla ka.
Kasi ayaw na talaga niya i-block yung lalaki. Bakit ayaw mo block? Anong purpose?
Sayang gani kay customer.
Mas pinili mo yung customer kaysa akin. Siguro, doon ka na lang customer mo. Maghiwalay na talaga tayo kasi gusto mo customer. Ayaw mo na sa husband mo. So, nagtaka na ako dyan. Ano, bakit hindi mo i-block? Ay, sus! Kaya doon ka na sa partner mo.
Before ko po siya nahuli noon, three months po siyang hindi nagbigay ng sahod. Gusto mo akong gamitin, gamitin mo talaga ako eh.
Muna ko.
Kahit mapilay pa ako kasi sabi mo wala pa tayong annulment.
Ah, gamitin. Ito, ito pa.
Gusto mo nga akong rapin ngayong buwan na to.
Uy, ay.
Kung ayaw na niyang magsustento sa mga bata, pakulong ko siya.
Oo.
Sir Joen, ilan po ang girlfriend niyo ngayon?
Ma'am, wala, wala akong babae ngayon. Babae ako.
Sino yung babae sa Talamban na dinala mo yung pera doon?
Oh. Ay nako, kaibigan ko lang siya.
Coordinated na po ito, ma'am, sa P N P and sa C S W D. Pauobligahin po natin siya na magbigay po ng nararapat po na sustento para po sa mga anak po ninyo. Kahit kayo po ay kasal, para na lang po doon sa mga bata.
Opo.
Magandang araw po, Ma'am Melanie. Nandito po kami para malaman na yung buong kwento ng pangyayari at paano po umabot sa kayo ay ah, hindi na magkasama sa isang bahay.
First po kasi mula po nung kinasal kami, yan na po talagang problema ko sa kanya, babaero, sugarol. Dati po sa Maynila kami, sa Las Piñas natanggal po siya dahil sa babae. So dati rin namakla din siya. Tapos natanggal po siya sa trabaho doon.
Nabanggit niyo rin, ma'am, na meron kayong salon. Dito rin yon sa Cebu.
Opo.
Sino po ngayon ang nag-aasikaso nun?
Iniwan po akong tauhan doon.
Okay. Pero yung income po nun, sa inyo bang mag-asawa o sa inyo na po napupunta?
Sa ngayon po nga ano, lagi po siya nangaharas doon, lagi po siya nagwawala. Minsan kinukuha po niya yung income.
Si Mister Huba, ano bang ah, trabaho niya?
Sa J-Park po siya, house detective, security, head po siya.
Sa ngayon po, nabanggit niyo rin ho sa amin na hindi na siya nagsusustento.
Hindi na po.
Ilang taon na ho ba kayong hiwalay?
Ano kasi kami mami, yung away bati, away bati. Kasi dati, start po yung salon na. Pero dati pa talaga yung nag-regular po siya sa J-Park. Halos one year po siyang hindi nagbigay ng sahod sa, sa akin. Sinusugal po niya. Minsan nga, dinadala po niya to sa casino.
Ilang buwan na siyang hindi nagsusustento?
Mula nung April.
Ngayon po, kung kayo ay magkakaroon ng usapan patungkol sa sustento sa mga bata, magkano po ba ang ah, hihingin niyo po sa kanya?
Umabot po kasi yung sahod niya, ano, forty thousand.
Estimated natin around twenty thousand per month para sa dalawang bata.
Mm. Opo.
Kuya, ano ba nga gusto mong mangyari kay Mama at Papa? Gusto mo bang magkaayos sila?
Di po, kasi mula na po na simula po, ah, ganyan na pa rin. Uh, umuwi ako galing sa eskwela, lagi silang mag, mag-aaway. Di, mahirap po sa akin po nga na sa bahay walang tahimikan po ba. Kaya nga gusto ko po nga mag, maghiwalay na lang kasi di na kasi tama yung toxic na sila eh.
Ano ang uh, naging epekto ng pag-aaway ni Mama at Papa sa inyong magkapatid?
Sa pag-eskwela po, sa aming mental health po, kasi kasi kung sa pag-eskwela ko po, ma, mahirap po kasi mag-focus doon. Kaya nga na-trauma na lang po ako kasi gusto ko na nga mga absent kasi gusto ko bantayan si mama eh.
Kumbaga, nasasaktan din ba kayo ni Papa?
Opo. Para siya kasing ano, parang nang kailangan siyang respetado. Kaya sasabihin ako kahit parang para lang po maano, pero hindi siya siya makikinig kasi wala daw ako respeto.
Hindi ka pinapakinggan ni Papa. Okay. Ano ba, ma'am, yung naging epekto sa inyo nung pag-aaway ninyo ni Mister at sa araw-araw po ninyo na pamumuhay?
Sobra pong ano, hindi ako makatulog, iyak ko ng iyak. Kasi da, hindi po kasi deserve na ginawa niya ito sa akin eh.
May mga binabanggit din sa'yo si Mister last time na mga claims din niya laban din ho sa'yo. Ano masasabi mo doon?
Yan lahat po, gawa-gawa po niya yun. Evidence po yung ano, kasi yung foreigner niya sinasabi niya.
Mm-mm.
Kaibigan po namin yun.
Kuya, anong masasabi mo doon sa mga sinasabi ni Papa laban kay Mama?
Yung accusation na, na ano, yung foreigner, palusot lang yan eh. Hindi yan totoo kasi kilala ko po siya. Foreigner po, kay kasi ano siya, mabait siya, ma matulungin po na amin, naawa sila siya sa amin kasi yung business up and down, di ba? Yung tinulungan po kami and then nakita ni Papa ng ganun, may nagtulong, inano na lang, tawag na niya nga, ah, ito, ito. Baka selos siya. Pigilan na po niya mag, ano, magsisira ka, ka mama na, ano, yung mga accusation ng ano, yung foreigner, lahat na po, di yan totoo.
Palainom daw ako.
Oo, palainom daw, may barkada pa daw. Lahat yan di totoo kasi palusot niya nga para lang may rason yung paggagawa niya.
Ngayong araw, ma'am, no, para makausap din natin si sir, no, ah, willing naman siya humarap sa inyo ngayong araw. At uh, pag-uusapin ho natin kayo and hopefully, no, sa, at, uh, nandun din ho kami para mamagitan at syempre kung ano ang kanyang ipangako, ayan, nandun kami, recorded yan. Kung hindi man siya sumunod po doon sa magiging pag-uusap, ay ah, magiging laban po natin ito sa kanya.
Pero ano po yan?
Di ba, nung unang-una, hindi magkaintindihan kayo mag-asawa, napunta tayo sa yung pag-issue ko ng B P O. So, nung nabigyan ko ng B P O, wala nang problema.
Inulit po niya, nangharas po siya.
Ah, okay.
Nung September three, Kap, hinabol niya ako ng kutsilyo. Tumakbo ako sa labas ng salon, walang tsinelas. Galit na galit siya. Tapos kinuha niya yung bag ko. Lahat ng pera nandun, yung A T M, dinala niya doon sa babae niya sa Talamban.
Paano mo nalaman na papunta siya sa kanyang babae?
Meron na akong ebidensya dito, yung mga audio call nila.
Okay. Jem, ba't na ginawa mo pa?
Yung nangyari, Kap, yung sasakyan namin, kinuha nila tapos pasyom. Eh ngayon, tumawag yung attorney niya, o Joen, punta ka dito para mag-sign ka ng deed of sale. Pagdating ko doon, sa in good faith ako, sign ako doon. Sabi ko, saan yung pera, attorney? Sabi na, doon ka sa asawa mo, punta. Kasi doon yung pera. So, pagdating ko doon sa salon, eh wala, ayaw na binigay. So, niloko ako nila. Kaya doon nagalit ako. Niloko niyo ako kasi hindi ko niyo binigyan ng, hindi mo ako binigyan ng hatian ng ano, sa sasakyan.
Lagi mo akong hinahabol ng kutsilyo sa pulis. Ang dami. Bakit bibigyan ka? Hindi ka nga nagbigay ng sahod mo.
Hmm. Kaya magalit ang tao.
Sige na, sige na. Hindi na.
Isa.
At saka gusto ko rin sagutin yun. Sabi niya, nagpalaglag ako, pumunta siya dito eh.
Ay, tito.
Ha? Ha?
Totoo naman yan, nagbalaglag ka.
Ikaw, natanggal, wala kang trabaho doon sa Manila, natanggal ka dahil namakla ka.
Ay, walang trabaho.
Ha?
Hmm.
Lumipat ka doon sa kuan, natanggal ka rin dahil may, may katabi tayo na
Ibig,
Hmm.
burikat. May kata mayroon!
May ebidensya ka ba? Pakita mo ngayon na ebidensya. Yung lahat ng savings sa kanya, lahat ng pera sa kanya pa rin. Wala pang napunta sa akin.
Kaya nung time na yon na ganyan siya, nag-open ako ng sekreto ng A T M. Tapos nalaman naman niya, kinuha naman niya yung laman. Sinusugal niya.
Nasugal ko talaga, amin ito.
Pero kayo.
Totoo yun.
Tapos yung sinasabi po niya na sustento, kinukuha niya yun sa pera ko. Ginawa niyang sustento, twenty K, mahigit nga siguro twenty K yung kinuha niyang pera sa akin. Tapos nagpadala sa three yung kinuha niyang pera sa akin. Pagka five, nagpa-enroll siya. Utos yun ng babae niya.
Ano kaya pag-usapan natin kung pwede pa kayang, ano, Joem?
Uh, sa akin, sa akin ka, walang problema. Pero depende sa kanya.
Mahal mo pa ba, sir? Missus
Ah, until now.
Ginoo ko.
Nangyari yung mga problema dahil sa mga reason.
May, may ano ka pa sa misis mo? Yung,
Mahal mo pa ba, sir?
mahal mo pa ba siya?
Mahal, mahal, mahal pa.
Bakit kasi kung mahal mo, sir, ba't may mga ka-fling ka?
Mahal mo.
Sabi mo kasi wala ka shota pero may ka-fling. Paano yun?
Pwede ba i-explain ko yung bang nangyari?
Sige, bago.
Ha? May mga ano, ebidensya ako na nakita ko, kachat niya ba? Hindi ako sabi na lalaki niya. Hindi naman ako robot nga, ay wala lang yan. Nakita ko doon, good morning, mag I miss you. I miss you to siya. Tapos may mga regalo, mga sandal, mga gamit sa salon.
Ikaw po, regaluhan mo
So, ga- Ang ganda ng ano nila, sweetness talaga. Kasi ayaw na talaga niya i-block yung lalaki. Bakit ayaw mo block? Anong purpose?
Sayang gani kay customer.
Mas pinili mo yung customer kaysa akin. Siguro, doon ka na lang customer mo. Maghiwalay na talaga tayo kasi gusto mo customer. Ayaw mo na sa husband mo. So, nagtaka na ako dyan, ano, bakit hindi mo i-block?
Hmm, baka na i-block ko man.
O kaya nga, pinili mo talaga yung customer kaysa husband mo. Sabi ko nga, biblical yan. Wife, submit your husband.
Depende.
Husband, love your wife. But ayaw mo talagang mag-submit sa akin. <laughs> Yan ang problema.
Before ha, bakit ang dami mong babae?
Ayaw mo talaga mag-submit sa akin. Kaya nangyayari yan. Pakita mo sa akin yung block mo.
Ka na. Ano i-block ko man na?
O yun nga, hanggang ngayon may problema. Oh, hanggang ngayon may problema.
Tawagan natin, Sir John.
Ay, sus! Kaya doon ka na sa partner mo.
<laughs> Ginoo ko.
Sus!
Itatanong ko lang sa inyong dalawa. May chance pa kaya na ano? Mag-start ulit kayo ng bagong ano? Ah, business?
Wala na talaga, Kap. Gusto ko sana, Kap, na yung na-invest namin, ibigay na lang sana sa mga bata.
Sa marriage namin, kung ayaw na niya, sige, go tayo. Yung pangalawa, property, sana pag-usapan natin.
Pangalan niyo sa mga bata.
And then, sa mga bata, child support, kung anong mapag-usapan sa batas, okay, okay ako doon.
Pwede.
Ano yung assurance si ma'am na maibibigay mo yung suporta sa mga bata? Paano yung terms ninyo?
Ah, okay. Willing ako na ano, sa sahod ko na every month, kukuha doon ng pira, direkta na sa A T M niya, sa account mo. Pwede yan.
Yun din yung gusto namin talaga, ma-maintain mo lang din yung para sa mga bata. So, yung pagfa-file, dahil direct filing naman na, regular filing naman na. So, anytime po, pwedeng mag-file din si ma'am. Pero, ang panghahawakan ho natin muna yung pagkakasunduan ninyo. So, dahil nangako naman ho kayo, titignan ho namin, sir, no? Imo-monitor namin through C A P din at kay ma'am kung talaga maipapadala mo weekly.
Hmm. Nangako lang yun.
So balikan natin po, ma'am, yung ano yung amount na napag-usapan na ibigay mo sa anak?
Magkano?
Oo.
Yes, sir.
six five.
six five.
Mm.
Weekly.
Weekly, ha?
Weekly.
Deal.
It's a deal.
Ah.
Pwede na yung mag-direct support si ano, yung lalaki si Sir Joey na weekly yung six thousand five hundred weekly tuwing linggo isip child support sa kanilang bata. At gagawa ng bank account sa bata para directed sa bata ang suporta. Kung hindi naman sumunod sa usapan si Joanne, si Cap Marcela Bing may bigay ng C F A, Certification of File Action.
Alam mo naman yung nangyari sa buhay natin. Diba, umpisa hanggang ngayon, kung may magkamali man ako sa'yo, dapat matingin-tingnan mo rin yung nangyari kung bakit ganun nangyari. Pero alam ko may kasalanan ako doon, hingi ako sa'yo ng ano, pasensya, sorry.
Basta magsustento lang siya sa mga bata. Sorry, naglagay.
Sorry na. Sorry na. Sinusa na tayo.
Basta magsuporta lang, walang problema.
Idol Raffy, pasalamat po ako sa inyo. Nagharap na kami sa asawa ko, na nangako po siya na magbigay po siya ng six thousand five hundred every week po. Pag hindi po niya ginawa, ikaso ko po siya.
Idol Raffy, salamat sa tulong mo, Idol. Ah, ito, nagkausap kami ng asawa ko na sa kasunduan na magbayad ako ng ano, six thousand five hundred every week sa support ng mga anak ko.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Idol, saludo ako sa iyo.
Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Salamat po. At sa asawa ko na maganda, salamat. Sana magkasundo tayo sa ano natin para sa future ng mga anak natin.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Yun lang, ah, salamat po.
Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho ng mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya.
Nak, every linggo ha, six thousand five hundred sa pangalan mo.
Idol, napakasarap mo magmahal.
Salamat po nga nagbati ka.
Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik.
Na gusto mo magsustento. So, ingat ka po. Love you pa.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayan.